Gumugulong na ang investigasyon sa pagbagsak ng eroplano na ikinamatay ng isang piloto at estudyante nito sa Lingayen, Pangasinan. Habang inaalam ang sanhi ng plane crash, hindi muna pinapayagang lumipad ang iba pang eroplano ng flying school. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa.
Halos magkapira-piraso ang Cessna plane na ito matapos bumagsak sa bakanteng lote sa Barangay Libsong East sa Lingayen, Pangasinan. Pasado alas 8 ng umaga kahapon nang mag-take off mula Lingayen Airport ang eroplano, sakay ang 31 anyos na piloto at ang 25 anyos na pilot student. Pero makalipas ang ilang minuto, bumagsak ang eroplano. Sinubukan pang isugod sa ospital ang dalawang piloto pero hindi na sila umabot ng buhay. Heto na lang yung natira mula ron sa bumagsak na eroplano. Bukod sa yupi-yupi na yung mga pakpak at lasog-lasog na yung katawan, wala na rin yung nguso nito. Binaklas na rin ng mga piloto ang makina ng eroplano para sa investigasyon ng mga otoridad. Inaalam na ng Civil Aviation Authority of the Philippines kung problema sa makina o human error ang sanhi ng plane crash. Kaya habang gumugulong ang investigasyon, hindi muna pinayagang makalipad ang ibang eroplano ng flying school. Nangako naman ang Pilipinas Space and Aviation Academy na makikipagtulungan sila sa investigasyon ng CAAP. Nakiramay na rin sila sa pamilya ng mga biktima. Dinala na ngayon ng kanyang pamilya sa Baguio ang labi ng nasawing piloto. Sa Bulacan naman iniuwi ang labi ng pilot student. Hindi naman makapaniwala ang ilang malapit na kaibigan ng dalawang biktima sa nangyaring trahedya.
Nagbiruan kami na kami yung magiging mekaniko niya sa eroplanong paliliparin niya. Kaso nga lang po, wala eh. Ganun nangyari po kasi.
Parang magkapatid talaga. Alam niya yung personal na problema ko at vice versa, ganun din siya sa akin.
Humiling na muna ng privacy ang mga naulilang pamilya ng mga biktima. Naialis na rin sa crash site ang natitirang bahagi ng bumagsak na eroplano. Mula sa Lingayen, Pangasinan, nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.